Yan, so, uh, yan, bago uh, total na ipag-pray na po tayo. So, ang uh, ating uh, teksto po ngayon ay uh, matatagpuan sa Colosas three, verse twenty-three to twenty-four. Yan, alam na po natin lahat to. Sabi po niya, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng magaan sa kalooban na waring hindi sa tao kayo naglilingkod, kundi sa Panginoon. Yan. So, twenty-four, sabi po niya, alam naman ninyong gagantimpalaan kayo ng Panginoon, tatanggapin niyo ang inilaan niya sa kanyang mga anak. So, ano bang ibig sabihin nito mga kapatid? Yan. So, uh, short ano lang po ito. So, ibig sabihin po nito mga kapatid, ayan, kung tayo maglilingkod at uh, gagawa sa isang bagay, ayan, dapat gawin natin ito ng buong puso. Ayan, yung bukal sa ating uh, puso, yung hindi peke, yung, yung uh, totoo sa ating puso. So, gawin natin ito para sa Panginoon, hindi para sa tao. Yan. So, uh, ang maibibigay ko po na pamagat ngayong hapon, ayan, ano ang mga paraan kung paano maipakita ang pagiging taos sa puso? Ayan. So, ano ang mga paraan kung paano maipakita ang pagiging taos sa puso? So, unang-una po, ayan, uh, kapag tayo po ay kumakain. Ayan, number one, kapag tayo po ay kumakain. Ito po ay matatagpuan sa First Corinto ten thirty-one. Yan, sabi po niya dito, kaya kung ngayoy uh, nagsisikain man o nagsisiinom man, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. So, uh, ibig sabihin po nito mga kapatid, anuman ang ating ginagawa, kumakain man, umiinom man, gawin natin ito for the glory of God. Yan. Uh, lahat ng ito ay dapat sa ikakapuri at ikaluluwalhati sa ating Diyos. So, uh, paano natin mapapapurihan ang ating Diyos kapag tayo ay kumakain?
Alam niyo po ba mga kapatid? Sigurado alam na natin yan. Ayan, so, syempre, kapag uh, tayo kumakain, ayan, kailangan muna tayong magpasalamat. Amen? Amen. So, paano yung, uh, paano yung way ng pasasalamat? Syempre, yung uh, dapat uh, manalangin po tayo bago po tayo kumain. Syempre, sa bu- ng bukal sa ating puso, ah, yung hindi tayo napipilitan. So, kailangan manalangin tayo ng bukal sa ating puso. So, dapat po na sana alisin po natin yung mga ugali natin na kapag may, kung minsan may nakita tayong mga pagkain, yan, lalo na kung masarap, aba, parang susubo na kaagad. <laughs> Ayan, so dapat hindi po sana, mga kapatid. Ayan, ugaliin po sana nating uh, magpasalamat muna sa ating Panginoon. So, uh, uh, wag, wag sana nating uh, sinasayang ang mga biyayang ibinibigay sa atin ng Panginoon. So, yun po yung una. Ayan, kapag tayo ay kumakain. So, sa pangalawa po, yan, kapag tayo po ay uh, nagpupuri at naglilingkod sa ating Panginoon. So, ito po ay matatagpuan sa Efeso five nineteen. Yan, sabi po sa Efeso five nineteen, mag-awitan kayo ng mga salmo, mga himno, at mga awiting espiritual. Buong puso kayong umawit at magpuri sa Panginoon. Lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ito po ay matatagpuan sa Efeso five nineteen. Ayan, pag, uh, kapag tayo nagpupuri at naglilingkod sa Panginoon. So, uh, yan, eh, unahin ko pong example yung uh, miyembro ng worship team, kagaya natin. Yan. At syempre kahit uh, hindi lang worship team, lahat na tayong ano, na nagpupuri sa ating Panginoon. So, uh, sa worship team, ayan, bilang miyembro ng worship team, ayan, tayo po ang inatasan, ayan, na mag-lead ng mga papuri sa ating Panginoon. Sa pamamagitan ng uh, pagli-lead natin sa mga papuri, paano natin maipapakita? Yan, ang pagiging taos sa puso natin. So, ayan, uh, maipapakita natin ito kung kailangan ibigay natin ng the best natin sa pagpupuri sa ating Panginoon. Yan. So, kumbaga, ibigay natin ng todo-todo. Yan. At uh, kailangan na uh, todo-todo yung ano natin, yung pagpupuri natin sa Panginoon. Dapat uh, ipakita at ipadama din natin na feel na feel natin.
Yan, ang magpuri sa ating Panginoon. Dapat, kung ang uh, kanta ay masaya at uh, ayan, nakakaindak, eh dapat masaya din yung ating mukha. Di ba? Amen, mga kapatid?
Amen.
Ayan. At dapat, kung uh, nakakaindak naman yung uh, kanta, yan, galaw-galaw din natin pag may time ang ating katawan. Yan. Hindi dapat yung ang saya-saya ng kanta, tapos nakasimangot naman tayo. Diba? Ang pangit naman tignan, diba? So, kailangan kapag uh, masaya yung kanta, kailangan, ayan, nakangiti tayo, masaya yung ating mukha. Yan. At uh, kapag yung uh, talagang sarap sayawin yung isang kanta, dapat uh, igalaw natin ang ating katawan. Huwag tayong mahiya, mga kapatid. Yan, so hindi sana yung uh, gumagalaw ka, pero parang poste naman. <laughs> Parang poste naman <laughs> yung pagsayaw mo. O kaya yung walang kabuhay-buhay, di ba? So, dapat kapag sumayaw tayo yung todo-todo. Ayan, talagang kung, kung pwedeng, kung sinabi niya na lumundag, ay lumundag ka mo't akabsat. <laughs> Tanga dilundag.
Amen.
Ano kasjay kabsat?
Right, right to the left and right to the right.
So, kailangan i-praise mo talaga ni Apo. Kailangan feel na feel.
Amen.
Yan. So, dapat ganun yung gawin natin, mga kapatid, kapag nagpupuri po tayo sa ating Panginoon.
Amen.
So, ayan, hindi lang po para sa mga, yan, hindi lang po para sa membro. So, lahat na tayo, mga kapatid, na nagpupuri sa ating Panginoon. So, dapat, uh, dapat hindi ganito yung mga pinap- pinapakita natin sa ating pagpupuri. So, dapat yung uh, bigay natin yung todo-todo.
Amen.
So, kung talagang mahal natin si Lord, mga kapatid, ipakita at uh, ipadama natin sa Kanya ng buong puso o taos sa puso ang ating pagpupuri sa Kanya.
Tayo kailangan may galak.
So, huwag natin intindihin o pansinin ang mga sinasabi ng tao.
Diba?
Ayan. Ang pansinin natin ay ang ating Panginoon, huwag yung mga tao. Kasi, ayan, siya yung pinapupurihan natin, mga kapatid. Ayan. So, isa pang halimbawa na maibibigay ko, ayan, yung kapag tayo ay na-schedule. Ayan, kapag tayo ay na-schedule sa mga, <laughs> ayan, tumatawa si Sister Olive. <laughs> Kapag tayo ay uh, na-schedule, ayan, sa mga gawain ng church, dapat sumunod po tayo, mga kapatid.
Huwag tayong magreklamo. Ayan. Sumunod tayo ng buong puso. Ayan. So, yun po yung pangalawa. So, uh, sa pangatlo naman, ayan, kapag tayo ay nagtatrabaho o kaya nasa trabaho. So, marami sa atin mga ano dito eh, mga, mga trabaho na din. Ayan. So, ito po ay matatagpuan sa mga taga-Efeso six seven. Ayan, sabi po niya dito, Efeso six seven, maglingkod na may mabuting kalooban, na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. So, uh, ibig sabihin nito mga kapatid, kapag tayo ay nagtatrabaho, o nasa trabaho, sa church man, yan, sa kumpanya, o kahit saan, o, o kahit saan na trabaho natin, uh, dapat ipakita po natin ng buong puso ang ating pagtatrabaho. Meron mang nakakakita o wala, ayan, dapat magtrabaho pa rin, pa, uh, magtrabaho pa rin po tayo ng maayos.
Do it for the glory of God.
Yan, hindi yung uh, pakitang tao lamang po tayo. Yan, ano po ba yung pakitang tao? Yung anong ibig sabihin? Yan, yung kunwari masipag.
Gayang ayuda.
<laughs> Kunwari masipag.
Ayuda. Yung tupad. Kunyari, makatrabaho.
O kapag andyan ang kanyang amo.
Tupad. Pag hindi makakita yung amo.
Ayan. So, dapat hindi po ganun mga kapatid. Dapat mayroon man yung amo natin, ayan, o wala, dapat ipakita natin na masipag tayo ng buong puso.
Amen.
Ayan. Kasi, ah, uh, uh, so, uh, dapat masipag tayo mga kapatid. Ayan. Kasi alam niyo ba mga kapatid, lahat ng ating ginagawa, may C C T V yan. Naniniwala po ba kayo?
Amen.
Oo, naniniwala kayo, di ba, na may C C T V? At sobra pa sa C C T V.
Malaki.
Yan.
Marami.
twenty-four hours na nakabukas ang camera.
Hindi alam na.
At walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus.
Panginoon.
Tama. Yan. Palagi siyang nakamasid sa atin. Palagi. Hindi lang araw-araw, basta twenty-four hours. Yan. Mag, uh, talagang nakamasid siya sa atin. So, uh, kaya kahit wala ang ating boss, andyan ang ating Panginoon na nakakakita sa atin. Yan. So, lahat ng ating ginagawa, nakikita yan ni Lord. Lahat. Ayan. Kaya dapat magtrabaho tayo ng bukal sa ating mga puso.
Amen.
So, alam niyo ba, mga kapatid, na kapag magaan sa puso mo yung uh, pagtatrabaho, ayan, hindi mo namamalayan o hindi ka nakakaramdam ng ano, ng pagod.
Naramdaman niyo na po ba yun, mga kapatid? Oh, amen. So, kaya kung yung mga hindi pa nakaramdam, ayan, ah, kailangan magtrabaho tayo ng maayos.
Kapit.
Amen?
Amen.
Amen. So, yung pang-apat po, pagbibigay. Ayan. So, ito po ay matatagpuan sa Second Corinto nine seven. So, sabi po niya, ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan. Napipilitan lamang. So, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. So, uh, ibig sabihin nito mga kapatid, kung magbigay ka, dapat bukal sa iyong puso, yung hindi napipilitan. Yan. Dahil mas iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng bukal sa puso. Ang bawat isa ay maaring magbigay ng naaayon sa kanyang pasya. Ang Panginoong Hesus ay kusang nagbibigay sa atin. Yan. So, uh, alam niya ang mga pangangailangan natin sa araw-araw. Kahit hindi tayo humihiling, ayan, siya ay nagbibigay sa atin ng kusa. So, uh, dahil iniibig tayo ng Panginoon. Yan. So, isa pang halimbawa na maibibigay ko dito ay yung ano, uh, tithes and offering. Yung pagbibigay po natin ng tithes and offering. So, uh, hindi po tinitignan ni Lord kung gaano kalaki o kaliit ang ating binibigay sa Kanya. Kasi, alam niyo po ba yung bakit, mga kapatid? Kasi ang ating Panginoon ay <clears throat> napakayaman. Di ba, mga kapatid? Ang Diyos ay, uh, ang ating Diyos ay napakayaman. Hindi niya kailangan ang mga binibigay natin sa Kanya. Bagkus, siya pa nga nagbibigay sa atin eh. Di ba? Amen. So, ang gusto lang ng ating Panginoon ay dapat uh, di po tayo napipilitan na magbigay, kundi dapat magaan sa ating puso. Ayan. So, yung panglima, ayan, pagtulong sa kapwa. So, uh, ito po ay matatagpuan sa Lucas six thirty. Sabi po niya dito, bigyan mo ang bawat humihingi sa'yo. At kung kumuha ng iyong ari-arian, huwag mo nang bawiin pa ang mga iyon. So, ano po bang ibig sabihin nun, mga kapatid?
Yan. So, ibig sabihin po nito mga kapatid, kung ang iyong kapwa ay nangangailangan ng iyong tulong, bigyan mo siya. Yan. Bigyan mo siya ng taos sa puso. Dahil ang tunay na pagtulong ay walang hinihintay na kapalit. Ayan. Dapat talaga ganyan yung gawin natin mga kapatid. Huwag na tayong tumulong kung nag-aantay din tayo ng kapalit. Pero, kung minsan, ayan, uh, kung minsan, meron, uh, may, meron yung mga taong tinutulungan natin na uh, kusang nagbibigay din sa atin. Amen?
Amen.
Amen. So, nag-o-offer sa atin na bigyan din tayo.
Amen.
So, syempre, kunin natin, ah, alangan naman na, ano, na, ah, hindi natin kunin yon. Eh, taos sa puso naman yan, di ba, mga kapatid? So, sabi nga niya, sabi nga nila, huwag tanggihan ng blessing. Ayan. Siyempre, ibigay na niyang kusa, alangan naman na, na hindi mo pa tatanggapin. So, lalong-lalo na na talagang bukal sa kanyang kalooban yung kanyang uh, uh, pag, ano, uh, kanyang pagtulong.
Amen.
So, pero, kung ang uh, uh, tinulungan naman natin ay walang maibigay, sana huwag naman tayong magalit o kaya magdamdam. Ano, at least, natulungan natin siya. Amen?
Amen.
Amen. So, uh, tsaka alam niyo mga kapatid, uh, kung bukal ang sa puso yung ating pagtulong, ayan, uh, ang ating Panginoon ay uh, nakikita niya lahat ang ating mga puso. Ayan. So, uh, pinakalas, ayan, pagpapatawad. So, ito po ay matatagpuan sa Efeso four thirty-two. Sabi po niya dito, maging mabait kayo sa isa't isa, maawain at magpatawad sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. So, ibig sabihin nito mga kapatid, kung tayo'y magpatawad, ay kailangan buong puso yung pagpapatawad natin, gaya ng pagpapatawad sa atin ng ating Panginoon. Yan. Kung ang isang tao ay ginawan tayo ng masama, ay dapat nating patawarin siya ng buong puso. Yan.
Amen.
Uh, kapag, nag, uh, kapag pinatawad natin siya, ay dapat walang kondisyon. Amen, mga kapatid?
Amen.
O, dapat walang kondisyon. Ayan, kasi kapag may kondisyon, ibig sabihin, hindi taos sa kanyang puso yung kanyang pagpapatawad. So, dapat, kapag nagpatawad tayo, lahat ng mga ginawa sa atin, ng mga uh, kasamaan ng taong yon, dapat kalimutan na natin lahat. Amen? Yan, lahat dapat burado na. Burado, burado sa ating isipan. Yan, kasi alam niyo ba mga kapatid, kapag nagpatawad tayo ng buong puso, patatawarin din tayo ng ating Panginoon. At syempre, magkakaroon din tayo ng peace of mind. Amen? Gusto niyo ba, gusto niyo ba yon mga kapatid?
Amen.
Amen. So, alam na natin mga kapatid. Yun, kaya kailangan, kapag nagpatawad tayo, ayan, kailangan bukal sa ating puso. So, bilang konklusyon mga kapatid, ito ay matatagpuan sa First Corinto sixteen fourteen. Yan, First Corinto sixteen fourteen, sabi po niya, gawin ninyo ang lahat ng mga bagay ng may pagibig. Yan. So, ibig sabihin nito mga kapatid, lahat ng ating ginagawa, yan, sa ating kapwa, sa ating simbahan, sa ating pamilya, dapat lahat may pagibig. Ayan. Kasi kung may pagibig, gagantimpalaan tayo ni Lord. Amen?
Amen.
So, yun lamang po ang ating maibabahagi mga kapatid, at to God be all the glory.
Amen. Amen. Congratulations.